Na I'm sure. Uwi na guys si Lola, pagod na. <laughs> Pagod nang mamasyal. Sure. Oh. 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 Yeah.
Ma vuoi salire? Cioè, non ho.
Love. Love, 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 love. Ito guys, oh, nakita nyo? Ang mga tao ay marunong dito kung saan itatapon ang papel. So, dito yan. Pag yellow ay mga bote. Pag green pala ay mga bote. Pag yellow ay mga papel. Pag brown ay mga waste, yung nabubulok. Ayan oh, bote yan oh. Nakita nyo yan? So, ganito yan dito sa Paris na walang kaparis, guys. <laughs> You see like me. Oh, ayan, di niyang kalbo ha. <laughs> Marami ng kahoy, guys. Hello mga kalalabs, ayan. Nasa lilim na naman dahil hindi na kalbo. Ayan ang Eiffel Tower. Kung gusto mong pumasok dyan guys, so dyan, dami ng ano, si Lola ay huwag nang papasok. Love, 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 love. <laughs> You see like me. Marunong ang mga tao dyan sumunod kung saan ang pasukan. La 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 la. Love, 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 love. Ayan, daming papasok oh. May mga ticket sila oh. Open up the sky. Entry yan oh. <laughs> Si Lola hindi na papasok dyan oh. Ayan oh. Naglalakad sila para papasok dyan sa loob. Dati guys, nang bagong dating ako dito, yan ay walang mga salamin, walang bakod, walang barikada. Nang bagong dating ako dito sa France. So, pwede ka dyan pumasok anytime dyan hanggang sa paanan ng Eiffel Tower. Tapos nilagyan nila ng ganyan, salamin. At ang may bayad lang dyan, pag aakyat ka doon sa may Eiffel Tower sa taas kasi may restaurant dyan at makikita mo ang view maganda. Pero dati, pwede ka dyan sa paanan. Ang sasakyan dumadaan dyan sa may ilalim ng Eiffel Tower. Bus. Tapos bigla na lang nilagyan ng salamin, nilagyan ng bakod. So, ganun nga, guys. <laughs> So, ganun mga kalalabs.
Oh, uwi na ang lola nyo at pagod na mamasyal. Pinasyal ko naman kayo kasi tag-init na. Pag after work, ako'y mamasyal na naman. So, kayo ipapasyal ko na naman. Open up the sky. Love, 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 love. Saan ba ang daan ko? Trocadero? Umaandar ba ang fountain? Tingnan ko na muna kung umaandar ang fountain, ha? Pag umaandar ang fountain, doon ako dadaan sa may fountain.
Faut payer plus cher si la place
Kita nyo kung gaano karami ang mga tourist. So, ayan, ang Eiffel Tower. Ayan, madaming mga tourist, oh. Non-stop ang ano. Yung mga taong nag-ano doon, eh, papasok sila dyan. So, baka maglakad na lang ako papuntang Trocadero para di na ako maglamwet. So, tingnan ko nga kung umaandar ang fountain. Parang hindi. No, hindi. Hindi pa umaandar ang fountain, guys. So, bye guys. Thanks for watching. Follow me more. Bye. Eiffel Tower. Ayan. Ang ganda. Ay, ito kalbo pa, oh. Tapos na ang cherry blossom. So, yan ay mabubulok na, magiging dahon na. Bye guys.